Orasyon upang maalis ang mga ligaw na kaluluwa sa tahanan. Sa ngalan ng lumikha ng langit at lupa, ako'y dumadalangin ng kaliwanagan sa lahat ng ligaw na kaluluwa. Lumisan kayo at magpatuloy sa inyong daan, sapagkat ang tahanan ito'y iniingatan ng liwanag at kapayapaan sa tulong ng Maykapal at pintuan ng langit at bukas sa inyo. Kaya't huwag kayong manatili dito. Lumisan kayo na may payapang loob. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Corpo Trinim Virtuos, Corpo Trinim Virtuos, Corpo Trinim Virtuos. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mawala na ang mga kaluluwa sa tahanan mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.